Yeah, go Bonsa! Go Bonsa! Go Bonsa!
Si Batang Tricycle mga idol, parang may pahiwatig na talaga tong bata na to.
Ah!
Ano ka ba, Batang Tricycle? Boy ka o girl?
Gay.
Ha? Girl ka? Ha?
Gay.
Girl ka?
Gay. Gay.
Bakit gusto mo maging girl? Ha? Putulin ko yung pututoy mo.
Ikaw, gay, gay.
Gusto mo putulin ko pututoy mo?
Itong bata, ay ito ang dawang gay. Dawang gay.
Sinong girl?
Ay, kebit, hundi. To, pati boy.
Puputulin ko yung pututoy mo pag girl ka. Girl ka, boy?
Dawang ba, ya.
Sinong bakla?
Budik.
Si Budik?
Pati gay.
Ba si Budik ang bakla? Pati si A J.
Pati gay.
Ikaw hindi ka bakla.
May bata.
Bakla ka rin?
Oo.
Bakla ka? Huwag mong amin-aminin. Putulin ko yung pututoy mo. Gusto mo putulin ko pututoy mo? Ha? Kabata-bata mo pa, bakla ka na ha?
Ya.
Batang Tricycle?
Ya.
Moy!
Ya. Ya.